Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon guys sa Danao Port. Yan guys, yung pangalan, Danao Port. Dito po tayo ngayon mga idol, nakaabot sa ating paglalakbay. Yan. Welcome to Port of Danao. Papuntang Camotes po yan na port. Yung yan, nakikita nyo may pangalan na Danao. At yung sa harap po nito mga idol is simbahan. Yan oh. Simbahan po mga idol yung nasa harap. Yan. Dito po tayo ngayon nakaabot sa ating paglalakbay sa buong Pilipinas. Nandito po tayo ngayon sa Cebu, Danao City, Cebu, Province of Cebu. Yan. At patuloy po mga idol yung paglalakbay natin sa buong Pilipinas. Nahinto lang po dahil po nawala po tayong pang-budget sa ating paglalakbay. Bali po, nagtatrabaho pa po muna tayo bago po mapatuloy yung paglalakbay kasi po wala pong budget. At ngayon, pauwi na po ako galing po ng trabaho. Nandito po ako ngayon sa Cebu. Bali malapit lang po dito sa akin yung Danao Port. Kaya dumaan na rin po ako at yan. Kahit po nagtatrabaho, kasama na po ito sa paglalakbay sa ating misyon sa buhay. Yung paglalakbay. At samahan niyo po ako mga idol. Pasyal ko po kayo dito, no. Ito po yung Danao City sa may simbahan po. Yan, no. Oh. Simbahan po yan mga idol. Yan. Oh. Kaya may nagsisindi po ng mga kandila. Balik lang ko, magsindi ko. Mag-vlog muna ako. Ay!
Ay! Plaza po ng Danao, mga idol. Ito po mga idol, yung plaza ng Danao. Yung puti na po yan mga idol. Yan po yung ospital ng Danao. Ospital po yan. Ayan, oh, pakita ko po sa inyo yung pangalan ha. Oh. Hindi makita kay silaw man. Oh, yan. Cebu Province. Cebu Province Hospital, Danao City. Yan. Yan po mga idol. Oh, yan po. Yan po mga idol, oh. Oh.
Ang paglalakbay sa buong Pilipinas. Ano oras ba? Mga alas 7 pa lang po ito ng gabi. Wala na po gaanong tao. Yung dito po banda, mga idol. Yan po yung Jollibee. Oo. Ganda ng ilaw, oh. Paglalakbay sa buong Pilipinas. Samahan niyo po ako, idol. Papunta po tayong tabing dagat. Tabing dagat. Tabing dagat po dito. Yan mga idol, tabing dagat po yan. Diyan, tabing dagat. Oh, man, yung gabi.
Yan po yung mga plaza nila. Dito po banda, mga idol, yan po yung tabing dagat. At saka yung sa harap, ito yung papuntang plaza. At plaza na po pala ito. La, may kanyon, no? May kanyon mga idol. Yun, oh. Tingnan mo yung kanyon. Yan. Hirap nito idol pag matamaan ka nito ba. Basag yung paputukan nito. Wala, kanyon nga, totoo. Bakal. Bakal, oh. Yan mga idol. Daming mga bintahan po mga idol ng pagkain, no. Yan po yung pangalan, no, ng college. Yan. Maraming salamat.